Hi guys! Good evening! Ayan, so welcome back to my YouTube channel. So, ngayon guys ay napakaswerte ako ngayong araw nito dahil ang dami kong nabig win mula start talaga kanina umaga. Ang laki ng mga na- na-trade ko. Hindi naman siya as in sobrang laki na big win guys. Pero ayun, naipon-ipon ko yun. Bawat may maabot ako ng tig one hundred K, ayan, so nila, uh, pinapatrade ko na agad para naiipon ko yung points ko. Ayan, so ngayon guys, dahil gabi na, ayan, ten twenty-four na. So gusto ko nang i-claim ang aking, ayan, ang aking kinita sa isang araw. So kasama ko po yung tasking ko ngayong araw dahil ako ngayon guys ay nasa eighteen K per hour. Ayan, ten K per hour pa rin po ako. Ayan. Ayan, so ngayon, i-claim ko na po, ay isasahurin ko na po ang aking kinita ngayong araw na to, 'di ba? Hindi ko akalain po guys, no? Pag siniswerte ka talaga sa big win, ang laki talaga ang laki talaga ng kikitain mo o sasahurin mo. So ngayon, gusto ko nang i- i- sahurin para safe na po siya. Ayan, eh baka hindi natin kasi akalain guys kung mag mag-ipon ka ng maraming points dito sa dashboard mo, baka ma, pag nag-live ka, so magkaroon ka ng violation, maban yung account mo, baka hindi na ma-open. Ayan yung kasi kinatakutan ko. Kaya ang ginagawa ko is, uh, ayan, basta malaki na po yung, basta umabot na po siya ng, pwede na siyang sahurin. Ayan, umabot na siya ng two hundred K pataas, wini-withdraw ko na po talaga siya. So, ayun guys, dahil siniswerte po ako ngayong araw na to. So, ang dami kong napanalunan. Ayan, dami kong, uh, ang dami kong na-trade ngayon. So, naipon-ipon ko na po ito. Kaya ito na guys, ang aking kinita ngayong araw. Ayan, so wi-withdrawin ko na po siya. Ayan, meron po akong seven hundred eighty-two thousand four hundred forty points. Ayan, so points pa lang yan guys ha. So, ngayon, i-click ko itong withdraw now. Ayan. Ayan yung dollar. Diba seventy-eight point two four dollar. So, ngayon guys, i-withdraw ko na siya. Ito po yung GCash number ng aking asawa. Ayan. So, i-withdraw ko na siya. Ayan, zero nine three five two two zero one two four six. Yan po yung uh, GCash ng aking asawa. So, titingnan natin guys kung magkano yung charge. Kasi may charge, malaki po talaga yung charge dito sa GCash pag nag-withdraw ka. So, mayroon po ngayon, nauso po kasi ngayon yung U S D T pag nag-withdraw ka ng sahod mo dito sa Poppo. Kaya lang natakot ako kasi sinisend mo rin sa tao. Ang inisip ko guys, baka ma-scam ako. Sayang, di ba? Di baling, di baling Mag-withdraw ako direct dito sa GCash ko na malaki yung kaltas kaysa hindi ako sure dun sa ipapa-withdraw ko dun sa tao na baka mamaya ma-scam ako dahil uso na po talagang scammer ngayon dito sa Poppo. So ngayon guys, i-withdraw na natin. Ayan, i-click natin withdraw now. So kailangan po kasi may password dahil yon may bagong update si Poppo. Dati kasi wala itong password eh. So ngayon, nagpapalagay na si Poppo ng password. So hindi mo siya ma-withdraw hanggat di mo lalagyan ng password. Ayun. Ay, okay. So, ayun. Succeed na siya. So, titingnan natin guys. O, di ba wala na. Wala nang laman yung ano ko, oh, points ko. Ayan. Mag-ipon na naman tayo ulit nito guys. O, di ba zero zero pati sa coins ko, wala talaga. Alam nyo guys, mahilig po kasi ako mamimigay sa mga members ko. Ayan. Kaya siguro, ayan, o, tingnan mo, nagagambol po talaga ako. Namimigay ako sa mga members ko. Kaya siguro binabalik lang din ni Poppo sa akin yung mga, yung mga pinapamigay ko. Mas, uh, mas malaki pa yung binabalik niya sa akin. Ayan. Hindi po ako manghinayang kasi guys na mamimigay sa mga members ko para naman sila may mga points pag umupo dito sa P L ko, sa, sa P L ko, ayan, sa party live ko or sa panel, ayan. So ngayon guys, i-check natin. Ito may pula po dito sa baba sa message. Ayan. I-click na natin siya kung magkano po ang aking winidraw. Ayun. Ayan, di ba? Ayan, di ba kanina seventy-eight point two four? So ngayon guys, ito oh. Magkano ba yung sinahod ko ngayon? Ayan, seventy-four point three three, di ba? Halos four dollars din ang nakaltas niya. Malaki rin, di ba? So, di bali okay na yon kasi at least safe dahil diretso na po siya sa GCash ko. Bibi do! So, di ba guys, hindi ko ini-expect na ganito sa isang araw. Imagine nyo, oh, kumita agad ako ng seventy-four point three three dollar, four thousand, uh, four thousand thirteen point eight two sa pera. O, napakalaking tulong po talaga ito guys, no? Di ba? Pero minsan kasi si Poppo, hindi talaga siya mabait kasi minsan minumukbong talaga niya. Buong sahod mo pa, ka, lalamunin niya kung manggigil ka. Pero ako guys, um, ano kasi ako, ina-adjust ko na yung sarili ko. Kaya, hindi ako nagpapadala kung ayaw niya magbigay. So, wag. Ayan. So, kailan lang din, ay, lagi rin po ako nagsasahod. Ayan. Yan, uh, seven kahapon. Nagsahod ako two times pala ako nagsahod kahapon. Ayan. Naka twenty dollar ako kahapon. Ayan. So, nung gabi ata, ayan. O, alas tres ng hapon, nag-withdraw ulit ako. Ayan, pang R C R C lang. <laughs> Di ba? Pampuhunan. So, hindi yan nauubos. So, ngayon, titingnan natin guys kung Kung confirm na ba ang ating sahod. Ay wala pa, hindi pa siya nag-successfully. Wala, paying pa rin siya. So at least diba guys, kahit sa GCash ka mag-withdraw, napaka-safe niya. Ayoko talaga doon sa tao kasi ayun nga po, marami talaga ngayong ano, scammer. Ayan. So nakakatakot naman, sayang yung pinaghirapan mo pag na-scam ka. Kasi alam nyo po, doon sa doon kasi sa ano, doon kasi sa mga ibang agency, yung mga hindi nila tinutulungan yung mga members nila, tapos pag nanalo, so nagpapatrade sa ibang agency. So hindi nila alam guys na na-scam na pala na sila. So pagka-send po ng ng points nila, ng coins nila, so hindi na binabalik sa kanila, di ba? Iniiwan ka na lang. So kahit sa R C-han guys, sa mga recharge na pag bumili ka ng mga coins, mayroon po yung ganyan. So hintayin po natin yung mga ano, hintayin po natin yung mga yung successfully ng ating winithdraw ngayon. Ayan. So wala pa rin siya guys. So hintay-hintay natin siya ha. So alam nyo kasi guys, uh, dito kasi sa tasking ko, dahil na-maintain ko po siya ng eighteen K per hour, kaya mabilis lang din tayo makasahod dahil, dahil malaki po yung ano ko per hour kasi five dollars na po siya mahigit pag natapos yung three hours. Then konting big win na lang, so mag one hundred K pwede ka na magsahod ulit, di ba? Ang sarap isipin dito sa Poppo guys, kaya hindi ko ramdam yung pagod dito talaga kay Poppo, mas nai-enjoy po ako. Yung iba kasi napapagod sila sa pagla-live. Dito po kasi sa sa ano ko, sa sa tasking ko, nag-o-open P L na po ako nga naka-open cam. Ayan, check natin sila guys ha. Ah, ito, ito na pala. Mamaya pupuntahan na po natin yung P L ko. So, mula umaga hanggang gabi, punong-puno po yan. Dahil nag-aabang po sila lagi ng hagis ko. Ayan, yung mga blessings ko dahil namimigay po talaga ako. Kaya alam nila yan, nakaabang na po sila palagi. So, ito guys, may pula na naman dito. May message na naman si Poppo. Ayan, so your withdrawal has been issued. Please check your whether, uh, whether, whether the funds have arrived in your account and the payment will be out automa-, automatically confirmed after two hours. Ayan, so i-check natin guys ha. O, diba? Nandito na payment to be confirmed. So ngayon, i-check ko po yung GCash ko. Ayan, kung nandun na ba talaga yung aking four thousand. Ayan, so mayroon akong natirang four hundred eighty. So dapat nasa four thousand four hundred eighty plus yan. Okay.
Ayan, napaka-legit talaga dito sa Poppo guys at enjoy pa. O yun, o diba? Ito yung ano ko guys, napaka-bless ko talaga kay Poppo yun. Ayan, ngayong araw lang ng kita, naka four thousand na ako. So ngayon guys, pwede ko nang ibabayad sa mga bills ko. Ayan, sa kuryente ko, sa tubig. Ayan, at ikapa-cash out ko na po yung iba. So, yun lang guys. Ayan, diba? Grabe, hindi ko akalain ganon. Basta good mood lang talaga si Poppo magbigay sa atin ng big win. Ayan. So, samahan niyo po ng laro. Hindi lang po puro tasking na lang po yung mga ginagawa natin. Ayan. Try-try lang po maglabas ng puhunan kahit konti lang. Ayan. So, ngayon guys, ipapakita ko po sa inyo yung tasking ko. Ayan. So, nandoon pa yung mga members ko. Tingnan natin. Kahit kasi naka, nawala ka na sa P L, hindi yan sila nadaglag, nalalaglag hanggat di mo i-X sa taas. Ayan, tingnan natin sila.